Nga lang, wala pa kami mga anak. So, <laughs> paano na yan? Wala na si Yaya.
Huling paalam at buong suporta, Jericho Rosales kasama ang pamilya Gutierrez nagbigay pugay kay Yaya Pat. Matapos ang mga nakaraang araw ng pagluluksa, nagtapos na ang wake ni Yaya Pat, ang itinuturing na pangalawang ina ni Janine Gutierrez at ng kanyang mga kapatid. Naging emosyonal ang huling araw ng burol bago ito tuluyang ihatid ang mga labi ni Yaya Pat sa Bicol. Sa huling araw ng burol sa Manila bago ihatid ang mga labi ni Yaya Pat sa Bicol, nakita ang pagiging solid ng relasyong echonine. Kitang-kita sa larawan at video ang pag-akbay at pag-alala ni Jericho Rosales kay Janine. Hindi iniwan ni Echo si Janine na nagpakita ng seryoso at buong pusong suporta sa kasintahan sa isa sa pinakamabigat na sandali ng kanyang buhay. Ang presensya ni Jericho ay nagsilbing tahimik na pahayag na siya ay handang maging sandigan ni Janine at ganap na tanggap niya ang aktres kasama ang pamilya nito. Napuno ng matinding emosyon ang huling araw ni Yaya Pat sa Manila. At isa nga sa pinakamabigat na linyang binitawan ni Janine ay patungkol sa panghihinayang na hindi na makikita ni Yaya Pat ang susunod na yugto ng kanyang buhay, na hindi na niya naabutan si Janine at ang kanyang mga kapatid na magkaroon ng anak. Ito ay nagpapakita ng labis na pagmamahal ni Janine kay Yaya Pat na nais sana niyang maranasan ng Yaya ang saya ng pagkakaroon ng kanyang mga apu-apuhan. Samantala, tuluyan na ngang inihatid sa Bicol ang labi ni Yaya Pat matapos ang pagpupugay ng pamilya. Dinala na nga ang labi ni Yaya Pat sa Bicol ang kanyang huling hantungan matapos ang wake niya sa Manila. Sa huling paalam na ito ay pinakita ng Gutierrez family at ni Jericho Rosales ang walang katumbas na pagmamahal at pagpapahalaga kay Yaya Pat na naging sentro ng kanilang buhay. And that's all for now, mga chika Doras. For more echonine and showbiz update, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you for watching.